Magandang hapon sa ating mga followers sa Bhenstv. Uh, nandito ako ngayon sa loob ng uh, housing ng aming uh, paitloging manok na Dekalb White. Nandito ako ngayon mga boss upang sagutin yung ibang katanungan ng ating mga followers doon sa aking Facebook account. At ngayon ay uh, nandito ako sa Bhenstv. So nga, ang karaniwang katanungan mga boss ay uh, magkano daw yung uh, gastos sa pagpapagawa ng housing itong uh, ating mga layer cage maging dito sa ating uh, layer chicken. So magkano daw overall total ng uh, pag ganitong klase ng uh, pagninegosyo. Uh, shout out nga pala kay Maricel Paz. Nagtatanong siya dahil gusto niya daw din uh, ganitong klaseng uh, pagninegosyo. So So unang-una, ang uh, pag-aalaga ng manok ay napaka-hassle dahil kailangan mo dito ng uh, hands-on sa pag-aalaga, sa pagbibigay ng uh, feeds, pagbibigay ng vitamins, at uh, maging uh, iba pang pangangailangan ng ating uh, R T L na manok. So yung sasagutin ko muna mga boss, itong katanungan ni Ma'am Maricel Paz kung uh, magkano nga raw yung inabot lahat-lahat ng gastos sa pagpapagawa ng uh, ganitong klaseng uh, negosyo. Ang gastos po ay nakadepende po sa uh, weather condition sa inyong mga lugar. So dito sa amin mga boss ay uh, mas mahaba ang uh, taglamig dito kaysa tag-init. So ang masasabi ko sa inyo mga boss, ang gastos ay nakadepende po sa lugar nyo. Dahil merong lugar kasi na bagyuhin, meron ding lugar na halos tag-init. Uh, mas mahaba yung uh, period ng uh, init kaysa taglamig. Pero mas mataas po ang percentage ng egg production kapag uh, ang panahon ay tag-init compare doon sa taglamig. Pag uh, hindi masyado bagyuhin ang inyong lugar, ay pwede lamang kayo ay magtayo ng housing na uh, poste lang, bubong at uh, trapal lang yung gilid kahit hindi nyo nalagyan ng harang yung paikot. Basta siguraduhin nyo lang na malinis yung palibot para hindi pasukin ng mga predator o yung mga R T L. So mga boss, ang uh, inabot ng gastos no, sa paggawa ay nasa two hundred fifty K kasama na yung labor, kasama yung layer cage at uh, R T L. Ang aming R T L ay nasa two hundred eighty-eight heads. Ang uh, bawat isa, nakadepende po mga boss sa inyong lugar ang presyo ng ating mga R T L. So dito kasi sa aming lugar ay pumapatak ng four hundred fifty to four hundred sixty per head yung ganitong klaseng uh, R T L. Ang uh, klase ng R T L na ito mga boss ay Dekalb White. So ang total expenses po ng aming layer cage mga boss, dahil kami lang nagfabricate, ay nasa twenty-five thousand. Kasama na yung ating mga water uh, drinker At itong mga nipple drinker, kasama na yan sa twenty-five K. Uh, dito naman sa aming housing mga boss ay umabot nasa one hundred eighty. So ganito yung napili naming uh, housing design mga boss dahil dito po sa aming lugar ay bagyuhin for lifetime na rin na magamit namin itong uh, poultry house. Aking uh, housing mga boss ay nakaharap po sa silangan at nakatalikod sa uh, kanluran. So ang purpose niya mga boss, dahil uh, pagsikat ng araw ay naiinitan yung harap ng ating uh, kulungan at madaling matuyo yung uh, loob. Ganon din dito sa pagdating ng hapon mga boss, naiinitan din sa gawing uh, likuran ng ating housing.